Diyos mio. Hanggang ngayon, suspended pa din. Ewan ko kung anong oras to. Kung babalik ba to mamaya. Wala pa namang bus dito na papuntang ano, Tai Po. <sighs> Tapos, ayun yung mga bus, oh.
請注意，本站嘅列車服務已經暫停。
Dito ako sa Sha Tin. Ayan. <laughs> Oh. Oh, diba? Kasi ito yung bus, hindi ko alam kung sasakyan ko mamaya. May mga tao naman dito, konti nga lang. Nagpapahangin. Ayan. Ayan. Pero hindi bukas yung mga ano dito, yung mga shops. Ay, nako. Titignan ko ulit sa may baba. Bababa ako. Suspended pa rin yung ano dito. Aga, ayan, sa sobrang aga ko, sa sobrang aga ko palagi lumabas. Ayan po, walang bus, walang bus. Wala rin tao. Suspended lahat. May mga sumakay man, kailangan mo mag-taxi. Kaso mahal yung taxi dito. OMG. Suspended pa din hanggang ngayon yung MTR. Ayan o. May bus siya dito kaso lang. Ayan o, nasa 72. Kaso wala rin mga... Aray, bumabagyo sa labas dito, oh. Selfie, oh, 'di ba? Selfie sila. Yan, mga tao dito, konti lang, pero walang bukas masyado na ano. Walang bukas na mga shop. Ultimo 7-Eleven sarado. McDo lang yung bukas dito. Kasi yun yung ano talaga, kainan kasi. Yun lang yung bukas dito, McDonald. Ayan, ayan, tao, suspended pa din yung MTR dito. Meron namang ano, may tao naman dun sa may loob nung ano. Naantay din ata nila, baka maya-maya maging okay din.
請注意，本站嘅列車服務已經暫停。
Dito, oh. Visit.
Your attention, please. Train service from this station is suspended.
Ayan, papuntang Tai Po, wala siya, oh. Pero may mga area na parang okay naman yung biyahe ng iba. Na nga. So, na-stuck up ako dito sa ano, sa Sha Tin.
Yung time na dapat pabalik na ako ng Tai Po. Hindi naman nag-suspend na. Wala lang pabalik. <laughs> Wala rin bus. Iyak na ba ako, Charis? Dito na lang. Buti na lang may McDo dito. Pero walang ano, hindi bukas yung mga ibang shop dito. Pero bukas yung McDo. Pinapahupa lang nila yung ano, yung kaganapan ng kaarte ng bagyo na to. <laughs> Sabi niya pag nag-T3 daw, eh, baba ano na, under na ulit yung MTR. Wala na masyadong malakas yung ulan. Ang ano lang dito is yung ano, yung hangin. Malakas talaga yung hampas ng hangin dito. Parang kumbaga sa ano, pag may kinaisa ka chismosa, ganun yung hampas. Pag sinampal mo ng malakas, matabingi talaga yung nguso. Charis. <laughs> So, ayan. Ay, oh. Meron pa nga nakatambay ko nga doon mga Pilipina pala, oh, mga nakatambay sa labas, oh. Ibig sabihin, okay na yung hangin. Kasi kanina malakas yung hangin, malakas yung hampas-hampas ng hangin kanina. Ayan, may mga tambay din sa labas. Ay, napakas ako dito sa loob naman. Pero okay na din kasi pawisin ako yung sa labas. Nagpapawisan ako. Diba? Walang makakatalo. Meron pa rin lumalabas kahit na ano, may bagyo. Ayun. May mga lumalabas pa rin. Lalo na ako, number 1 ako, matigas ang ulo. Kasi naman nasa loob ako ng bahay. Wala naman kasi akong room kaya lalabas talaga ako. Hindi rin ako makakapagpahinga doon. Maingay sila, lalo na pagka pasaway yung anak ng amo ko. Maingay si Sir, malakas yung bunganga. Lagi nakabulyaw. Hindi ka rin makakapagpahinga. Kaya, labas na lang ako, di ba? Kaysa din. Ayan. Dito ako sa loob. Mamaya na lang ako talaga. Marami pa namang ano. Ulan na. So, dami ng tao. Alas 4 na eh. Oh. Na mag-a-announce na naman. Paulit-ulit yung announce.
Your attention, please. Train service from this station is suspended. Your attention, please. Train service from this station is
Attention, attention. Kanina pa ako nag-aantay dito. Masakit na po ng buli ko. Sa iihi pa ako. <laughs> Diba? Ang dami ng tao. Yan na, nakapila na kami. Pinipila na kami dito.
Grabe yung ano dito, ang daming tao.
Your attention please. Train service from this station is suspended.
Ito yan, nakabukas pa yung ano, yung ano dito. Tapos, kanina pa kami nakapila. Eh. Diyos mio. Wala yung buko na ano, na pala yung buko dito. <laughs> Wala na yung buko, nag-ano na. Kumulot na din yung buko, nainis na ako. Kanina pa ako dito, nakapila. Alas 6 na. Umulan pa din. Kung tagal namin nakapila dun sa may ano. 2 oras ata yun. 3 oras? Eh, grabe yung oras. Yan. <laughs> Ang layo ko pa no. Kayo, Fanling kayo, no?
Natin ginugol yung
Ito na nga, nandito na ako sa ano, sa Tai Po. May mga nakatambay dito malapit. Ayun, sila, dito sila. Dapat pala dito na lang ako tumambay maghapon. Ayun, may mga Pilipina rin dyan. Tambayan nila. Dito na ako sa Tai Po. <laughs> Maghanap ako ng kakainan ko. Nagugutom na rin ako. At least, bago magdating ng all 8. Dito. Nandito na ako sa Tai Po. Ganito na nangyari. Daming tambak na basura. Hindi ko lang alam kung nandyan sila amo. Siguro nandyan sila. Lakas ng hangin dito. Lakas yung hangin. Lakas yung hampas ng hangin. Ay, diba? Humahampas yung hangin. Wala na siyang ulan. Ano lang siya, hangin na lang. Ayun. Wala masyadong ano, bukas na ano, restaurant. Mangilan-ngilan lang. Naka. Hindi ko lang alam. <laughs> Eh, nakauwi na ako. At ito na nga ang nangyari sa akin. Nakauwi din sa wakas. After 30 years, guys. Diyos ko, stuck up ako sa sha tin. Tapos, yun, naglakad-lakad lang, lakad ang lakad. May mga tao rin doon. Tapos yun nga, akala namin nung pumila na kami sa may MTR kasi around ano yun, 4. Diyos ko dahil 3 hours kami nag-antay pa. Nag-antay pa doon. 3 hours. Pumila kami ng 4. Tapos, nakapasok kami sa MTR around 6. Buti na lang, wala akong curfew. Ayan, tapos bumiyahe rin kami. Papunta. Tayo ko pa naman ako. Yung mga kasama ko naman, ano, pamilya niya. Ay, nakauwi rin. Ang kailan ko tsaka siya bumaba at T3. T3 daw. Iba yung bagyo dito. Okay yung ulan, pero yung hangin hindi normal. Grabe, ang dami ano, ang dami natangay. Ultimo mga bike. Diyos ko, lumipad. <laughs> Buti na lang maghapon, sa loob lang ako ng mall. Ngayon, pag uwi ko dito, hindi rin lumabas sila amo. Ngayon, kumakain sila ngayon. Nasa sala. Hindi na rin ako nagtapon ng kusina kasi hindi naman ako paghuhugasin. Hindi na lang magtapon bukas ako magtapon ng basura. Pwede mo lang magtapon bukas eh. At yun lang yung latest. Ngayon wala na siyang ano, wala na siyang ulan. Normal na.